Kalakaw na lagi ka.
Hindi ka aram pa pamilya.
Kaya na paminaw nimo lang.
Kalakaw na ka.
Lakaw na siya mo crutches.
Wala tingin sa likod ba.
Pasana.
Labiyain na ang crutches.
Sir, pasana na tayo. Crutches.
So kaya mo nang maglakaw na walay scratches.
Sige na, pasana na tayo crutches.
Exercise na
Sina kay na, di na ko ani, goodbye na ni.
Goodbye crutches.
Sige daw.
Oh. Oh, diba?
Oh, thank you, Lord.
Pero katong nag-scratches ka, unsa man paminaw nimo nga naman nag-scratches ka?
Kay usay kaning diri ang tuhod kakurugan say ba kanang di na ka di kakuan.
Uy, kusog. Karon okay na.
Nawala ang kurog.
Nawala na ang kurog, no?
Kaya
<laughs> Thank you, Lord. So at least
Pasana, pasana na. Salamat sa Ginoo.
Okay na, okay na.
Sige na.
Pas ana anara.
Pero ano, anaron mo na karon na dili ka mo gamit ana. Basta hinay-hinay lang ka.
Hinay-hinay.
Naala jud mo uban sa imo pag kuan ka.
Ayaw lang katong ano gyud. Ayaw lang na kanang kalit-kalit bitaw na ano. Kanang sakto gyud na pag hinay-hinay. Kusog na na, sir. Kusog na na siya. <laughs> Nahinay. So ang i ano nimo, i-practice nimo kanunay ang kinto, ha? Mao na siya. Mao na ang makapagkusog sa imo.
No, kusog na siya oh. Gusto na.
Kusog na, oh.
Kaniya di mo siya kay nana.
Dili ka magkaanak kang ganyan, di ba?
Ah, nya, balik na po kag therapy.
Sige, okay na, sir.
Hantod anak maulian man eh. Salamat, Lord.
Arang-arang na. Jud. Ah, therapy na pud sunod. Syaro.
Ato na.
Sayo. Kalakaw na lagi ka.
Hindi ka aram pa pamilya.
Kaya na paminaw nimo lang.
Kalakaw na ka.
Lakaw na siya mo crutches.
Wala tingin sa likod ba.
Pasana.
Labiyain na ang crutches.
Sir, pasana na tayo. Crutches.
So kaya mo nang maglakaw na walay scratches.
Sige na, pasana na tayo crutches.
Exercise na
Sina kay na, di na ko ani, goodbye na ni.
Goodbye crutches.
Sige daw.
Oh. Oh, diba?
Oh, thank you, Lord.
Pero katong nag-scratches ka, unsa man paminaw nimo nga naman nag-scratches ka?
Kay usay kaning diri ang tuhod kakurugan say ba kanang di na ka di kakuan.
Uy, kusog. Karon okay na.
Nawala ang kurog.
Nawala na ang kurog, no?
Kaya
<laughs> Thank you, Lord. So at least
Pasana, pasana na. Salamat sa Ginoo.
Okay na, okay na.
Sige na.
Pas ana anara.
Pero ano, anaron mo na karon na dili ka mo gamit ana. Basta hinay-hinay lang ka.
Hinay-hinay.
Naala jud mo uban sa imo pag kuan ka.
Ayaw lang katong ano gyud. Ayaw lang na Kanang kalit-kalit bitaw na ano. Kanang sakto gid na pag hinahilot. Kusog na na, sir. Kusog na na siya. <laughs> Nay. So ang i ano nimo, i-practice nimo kanunay ang kinto, ha? Mao na siya. Mao na ang makapagkusog sa imo.
No, kusog na siya oh. Gusto na.
Kusog na, oh.
Kaniya di ba kay nana?
Di.
Dili ka magkaanak kang ganyan, di ba?
Ah, nya, balik na po kag therapy.
Sige, okay na, sir.
Hantod anak maulian man eh. Salamat, Lord.
Arang-arang na. Good. Ah, sino po sunod? Sharo.
Ato na.
Sayang.